Magandang hapon po. Bukod sa private army, may mga nakasagupang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F ang mga sundalo sa Maguindanao del Sur.
Dalawang sundalo ang sugatan sa gitna ng mahigpit na pagbabantay para sa eleksyon sa Lunes. At mula sa Shariff Aguak, Maguindanao, nakatutok si Jun Veneracion. June.
Ivan, uh, Pia, napalaban ang mga sundalo mula sa six oh first Brigade ng Philippine Army nang makasagupa nila ang mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front dito yan sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur kaninang umaga. May mga sugatan sa magkabilang panig. Napilitang gumamit ng kanyon ang mga sundalo nang makaengkwentro ang mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur kaninang umaga. Sumiklab ang sagupaan nang paputukan umano ng mga taga-M I L F ang mga nagpapatrulyang sundalo na misyon ang pagtiyak na walang manggugulo mga armadong grupo sa eleksyon sa Lunes. Sugatan ang dalawang sundalo at ilang miyembro ng M I L F na dating rebeldeng grupo na nakipagkasundo na sa gobyerno.
We have to clear all the voting centers ng any armed para mawala yung takot sa mga tao. Sana makita nila, walang may dalang baril except kami para bumoto sila.
Sa Lunes, araw ng eleksyon, hindi lang mga baril ang bitbit ng mga sundalong magbabantay sa mga voting place sa Maguindanao del Sur. Armado rin sila ng mga pamalo. Kung kinakailangan, gagamitin daw nila ito sa mga supporter ng mga kandidatong manggugulo sa mga presinto. Bukod sa mga pamalo, meron pang isang uh, gagamitin itong mga sundalo mula sa six oh first Brigade ng uh, Philippine Army. Ito, kung titignan nyo, parang alcohol lang ang laman. O totoo nga, meron itong alcohol. Pero sa loob niyan, merong nakahalong dinikdik na sili. Gagamitin din daw nila yan. Ang epekto daw niyan, para kang tinamaan ng pepper spray. Sabi ng six oh first Brigade ng Philippine Army, ang mga gagawin nilang kakaibang paraan sa pagkontrol sa mga tao ay aprobado raw ng mga Municipal Peace and Order Council at mga election officer. Hindi ka ba natatakot baka maireklamo ka sa Commission on Human Rights?
Sir, sa ganang amin, wala naman siguro kaming binabiolate, no? Kung ang nag-aaway ay uh, talagang inaawat mo, ayaw magpaawa. Wala naman kaming intensyon na manakit eh. In fact, sila nagsasakitan nga eh. So gusto lang natin silang awatin.
Nasa mahigit uh, tatlong libong uh, sundalo at pulis ang nakadeploy ngayon dito sa Maguindanao del Sur, kung saan lahat ng dalawampu't apat na munisipyo ay itinuturing na areas of concern ngayong eleksyon twenty twenty-five. Balik sa Ivan.
Iba yung pag-iingat sa iyo at sa iyong team. Maraming salamat, Jun Veneracion.